Kung wala pong kaTechRam, eh, hanggang ngayon po eh, ganito pa rin po yung pamumuhay po namin.
Yan.
Yung ang akin po eh, yung pagtutulong niyo po na yan, iingatan ko po at saka po bibigyan po ng halaga.
Welcome, Kuya. Grabe naman ang ating birthday boy, ang sipag. Sipag ng birthday boy natin, ha?
Ganun po talaga.
Ha?
Ganun po talaga pag nangangailangan po.
Hindi.
Kailangan ko po sa birthday ko to eh.
Hmm?
Kailangan ko po to sa birthday ko.
Wala ba talagang bang bisita? Tayo lang talaga? Kasama ko siya nag-ano kanina kaTechRam eh. Pero nakaano lang po ako, tatlong tuhog. Nakailang tuhog ka na ba?
Yamin. 15, 2, 4, 6, 8,
Hmm.
16.
Ako tatlo lang na tuhog ko eh. Kararating lang po ng mga inutusan natin kaTechRam. Ayun. Ano, kumusta yung pag-shopping?
Okay naman po, ano po.
Okey naman sir.
Okay, sa tingin nyo magugustuhan kaya ni birthday boy ang mga regalo nyo?
Eh, magugustuhan po.
Nasaan yung ano muna, yung napili mo? Ay, sorry. Ano to? Ano, okay, kailangan nyo yun talaga. Yun sa'yo.
Ayan sir.
Kuya, ano muna, yung tignan ko muna yung kay Bunso. Ano yung nabili mo para sa'yo?
Ito po, yung Aqua Plus lang.
Tapos,
Ito lang po.
sabi ko, bili ka mga damit mo.
Eh, wag na sir, ito lang po yung importante sa akin. Eh, pag nauuhaw po ako, wala na po akong maano, mabibili ng tubig.
Ah, ba't wala kang biniling damit?
Eh, okey lang 'to sir.
Anong ano mamaya, sana para mas maganda yung ano nyo, remembrance ng birthday dito.
Okey lang. Sanay po kami sa ano, simpleng buhay lang.
Hmm. Okay. O yung ano yung, saan yung regalo natin kay birthday boy?
Ayan po sir.
Eto. Okay. Pinaano natin ka TechRam kung ano yung sa tingin nila na magugustuhan regalo po ni Kuya Kerby. Kaya ito yung sa tingin mo magugustuhan niya. Tapos yung kay Kuya Kate,
Dalawa po. Dalawang
dalawa. Ito.
dalawa po.
Ay, nasaan yung sa'yo?
Po, eh, kilala ko po sa mga ano po eh, bayarin po.
Asan? Ano ka ba? May nakalaan para doon. Ba't di nyo muna inano yung damit?
Eh, nahiya po kasi ko.
Naku, mga bata na to. Wala mong binili sa kanila. Dapat pala ako na lang bumili kasi hindi ko alam yung mga ano niyo eh.
Kaya po, para po na po kay Kerby. Yung po, oh,
Eto. Okay, sige. Mamaya malalaman natin anong laman. Kay Bunso, parang magugustuhan din niya yan. Okay. So mamaya na to. Labas natin mamaya.
pati po yung cake.
Oh, iyan. Labas natin ah. Ilabas na natin kasi baka maano yan eh. Baka matunaw.
Ah, sige po.
Ano, magluto na muna tayo.
Tara po.
Tara.
Ang unahin natin, sir, yung ano.
Yung?
Ito po.
Sabi mo pinangako mo, kakanta ka habang nagluluto.
Parang nalimut.
Hindi pwede, dapat meron kang kakantahin.
Mamaya na lang siguro, sir.
Kuya Kate, ito, iyan mo kasi yung kakanta na yan eh. Sabit mo na.
Ha?
Kakanta po daw kayo.
Oo.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari.
Hindi pwede din yan.
Ayun. Okay na, sir.
Yun lang ba?
Ayun lang, sir.
Yun lang ba yun? Pinaasa mo yung mga kaTechRam? Hinintay pa naman yung ano mo.
Ayan na, sir.
Hmm.
Aba. Unahin natin yung ano, sir, lumpia.
Sabihin mo ano yung gagawin mo.
Sibuyas and bawang, sir. Yung panglumpia, sir.
Panglumpia.
Opo.
Hmm.
Aba.
Request ni Kuya Kerby, kaTechRam.
Paborito niyo yung lumpia, sir.
Pero ang dinig mo, lumpia, Shanghai ang sinabi niya.
Ay, Shanghai, sir. Sorry, sir.
Ah, Shanghai ba yan?
Ay, opo.
Ay, sorry.
Tapos, ayun na. Ito, sir, pagka kumulo, ayun na. Tapos, pipirituin lang natin.
Ganun lang kadali, no?
Tapos, konti lang ito. Ayun. Tapos, ang pampasarap. Okay na, sir.
Okay na. Thank you.
Babalutin na lang po, sir.
Okay, doon naman. Arigato, arigato.
Dalawa na ba ito, Kerby? Dalawang uling na to?
Kuya Jesus,
Ano?
lahat kumanta na. Si Kuya Kerby, dami ng kinanta.
Wala kami lighter!
Baka may tinatago ka dyan.
Mamaya na po.
Okay, thank you. Thank you! May kalaban si Tatay Freddy ngayon.
Ay, pakanta ko nga tatay para.
Wait lang, Tay. Sumasayaw dito eh.
Para ba ang birthday mo?
Ba't ganun? Parang may sumasayaw dito. Hindi ko na ano yung sayaw. Paano yung sayaw?
Kasi, napakasaya na para ba ang birthday mo?
Amoy mo na, sir.
Oo, amoy na amoy ko.
Wala pa yung kamandag ni Boy Iwa dyan.
Ba't napipiling ka?
Ano ko sumat nakalain, sir? Makakaluto ako ng ganito kasarap.
Hindi ko nga din usukat akalain talagang yung pusit. Kaya mong lutuin yung gano'ng kasarap.
Imagine lang po sa utak ko, sir.
Eh, excuse me, excuse me.
Oh. Yan. Thank you.
Ikaw tayo, marunong ka din magluto ng aso.
Yes.
Kumakain din aso.
Paboritos. My favorite subject. Go.
So si Kuya Kate tumutulong sa pagluluto.
Kuya, pakihalo lang.
Ay, magigib lang po ako ng tubig po.
Thank you.
Thank you.
Higib daw siya ng tubig. Dapat sanay kayo talaga magluto.
Opo, sanay po ako sa mga ano ko lang po lutuin, pero po eto di ko po alam eh. Teka lang, maraming maraming salamat po sa mga ganitong pagluluto.
Nalimutan ko yung ano ko, sir, eh. Uniforme ko, eh.
<laughs>
Ay, nalimutan ko tuloy yung sorpet ko. Luto na, kuya, yan.
Sayang.
Ay, ito na po rin.
Opo. Tapos nito, sir, sauce na nung ano.
Yan.
Opo, sauce na nung spaghetti.
Ah.
Ako.
Para tayong nagpipiesta, eh, no?
Sir,
Kaya hindi rin maganda yung parang instant bibilin mo lang, eh, no? Oh, tignan nyo naman, kaTechRam mo.
next, spaghetti sauce.
Pa.
Spaghetti sauce, mga kaTechRam. Ang lulutuin ni Boy Hiwa.
Kuya Kate, lahat nagpakitang gilas na.
Po.
Kumanta na si Kuya Kerby, pang-apat na yung kanina. Dapat ikaw din, ha?
Ah. Ngayon na po ba o mamaya na po?
O, pwede ngayon.
Ah, sige po.
Tase ba yung mamaya?
Na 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 na. Na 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 na.
<laughs> <laughs>
Marami nangyari taon na binilang kajami ko, padre, papangiti lang ngayon naalala maulit mo sa kakamiss lang kasi.
Ah, pwede.
Sa tagal ng panahon, kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? Kanya-kanyang buhay na, lagi ko nang masaya. Nasa ama na mo ang ginagawa nyo. Sana'y laging maalala nyo kung tayo. Minsan naman, minsan naman, dulot-dulot na namin, kakamiss lang kasi.
Okay na. O, palakpakan naman.
Oh, oh.
Okay. Hindi ko maano yung kamay ko eh.
Isa pa, kuya? Isa pa?
Isa pa.
Oo. Para nabitin yung ano, sige, isa pa.
Parang music ano to eh, no? Magsimula kaninang umaga, puro kantahan tayo.
Matagal-tagal di nawala ng gana, pinagmamasdan na lumaraan, lagi na lang matigas ang iyong sabik na may maramdaman. Hindi ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing sa bawat oras. Yeah! Yeah! Di mapigilan ang damdamin, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, maging sino man sila. Walang papantay sa'yo, maging sino man sila.
Palakpakan naman.
Hey!
Okay, pwede. Lahat pala singer eh. Si Kuya Jesus daw mamaya. Nagpa-ano siya. Mamaya, siyempre, kakanta din ako. Ano ba yung ano kanina? Ba't di ka makabangon-bangon? Puyat ka ba o dinaramdam mo pa rin yung kahapon?
Eh, para po mas masakit na po sa ano eh. Hindi na po sa pag-ano ko po. Mas masakit po sa naghiwalay pa magjowa eh.
Sabi ko na sa'yo, Tito Darius, eh. Kaya hindi siya makabangon eh. Dahil yun yung ano niya eh.
Kala ko, sir, ano lang. Parang birthday
Okay lang yun. Yung importante yung planong maganda sa inyo ni Tita.
At teka, maraming maraming salamat po sa aking kaarawan ng aking kapatid.
Welcome, Kuya.
Kung wala pong kaTechRam,
Achi,
eh, hanggang ngayon po eh, ganito pa rin po yung pamumuhay po namin.
yan na.
Ang aking po eh, yung pagtutulong niyo po na yan, iingatan ko po at saka po bibigyan po ng halaga.
Achi, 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 achi. Welcome, Kuya. Nagpunta pala si ano, si Hepe.
Hepe.
Yung kinausap niya sa barangay. Asikasuhin niya daw, kausapin niya daw muna yung mga taong pumapasok diyan. Tapos, nagbigay din siya ng payo kay Kuya Kerby.
Opo. Sinasabi niyo po na kay Kerby po, na mas gaganda po na iiwi niyo muna po sa inyo.
Mm. Mm.
Mas maganda po yun.
Oo, sige. Pero siyempre, ano muna natin, hindi natin mabibigla yung desisyon niya. Ah, si tatay pala nagbibilot na ng ano.
Eh, tatay, eh, alam kong bilutin yung suman. Eh, ito, hindi ko alam kung yung diskarte kung paano.
Ah, alam daw po niyang bilutin yung suman.
Eh, ito, hindi ko alam kung paano yung diskarte ito. Ah, palagay ko itinutupi yun, ano?
Nako, nahirapan ng ating tatay, Freddy.
Palagay ko itinutupi yun. Ayun, nadali rin.
Mm-hmm. Parang kailan lang si Tatay Freddy ay nasa lansangan.
Ayun, nadali rin, tatay. Teka.
Ngunit,
Teka. Eh, ito.
ngunit sa ngayon,
Yan, o.
tay, dagdagan yung laman, ha?
Eh, tatay, napupunit yung kon, eh.
Ito po yung sukli.
Ha?
Ito po yung sukli sa 5,000.
Hindi! Ano ka ba? Sige na. <laughs> Tignan niyo si Bunso.
Ito po.
Sige na.
Ito po yung sukli.
Sige na. Iano mo na. Itabi mo na yan.
Ayan mo na sir.
Sige na.
Eh, paano kaya ang kwan dito?
Sige na.
Ito po yung sukli.
<laughs> Tignan mo to, kuya. Si Bunso.
Ito po yung sobre.
Grabe nung sukli, oh, ang dami. Hindi, ano yan? Pinabibiling ano eh. Sige na.
Ako po, ibabako niyo po ako kasi ipapasok ko yan.
Ayun, maraming maraming salamat po.
Echi, si Bonso. Ko nabalik yung yakap ni Bonso eh. Iyahag ko lang ng maigpit. Maigpit. Welcome, welcome.
Ay, isa.
Oh, kuya, sa'yo yan eh. Handa mo yan. Ano pa ba? Kahit hindi ako kumain para sa'yo, mabusog ka. Saan yung smile na maganda? Okay. Ba't tinatanggal mo yung itim? Okay. Itong ating master chef dito kung ano nang lagay. Kumusta po dyan, master chef?
Okay na sir, tinansya ko lang po yung
Yung ano, ang ganda ng pagkakaluto, kaTechRam.
tinapon na po
Ang init.
15 minutes sir, pwede na.
Pwede na tayo mag-start. Okay. Hala, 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 hala! <laughs> Tubig yata ang kailangan dyan.
Kuya, tubig. Kuya, tubig. Tingin ako tubig.
Ayan, nagtulong na yung magkakapatid.
Tubig.
Ayun, ganun lang pala. Oh. Si ate,
Hello po. Yung mama ko po si Aida po.
si Nanay Aida.
Opo.
Siyempre naman si Nanay Aida. Shoutout po kay Nanay Aida. Wait lang. Yan.
Birthday po niya sa September 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Nay Aida. Thank you po sa pagmamahal at suporta po sa channel po natin. At dalangin ko po lahat po ng best para po sa buhay po nyo, Nay Aida. Love you po.
Thank you po.
Mwah. Picture muna daw po.
Thank you po.
Welcome.
Shoutout mo si Nanay Aida, si mama mo.
Hi Mama! Happy birthday! I love you. Ingat ka palagi sa work mo.
Wish mo muna kay mama mo kasi ito mapapanood niya to.
Ano po? Baka pumaiyak ako. <laughs> Ano po, sana magkaroon ka ng magandang kalusugan tapos lagi ka mag-ingat sa work mo. Love na love kita. Mag-aaral ako mabuti para sa'yo.
It's sweet ni ate. Thank you.
Thank you po. Thank you po.
Thank you sa pagmamahal kay mama mo, ha?
<laughs> Thank you po. Opo. Thank you po.
Okay. Thank you din. Ingat. Ang sweet ng mga tao dito. Ingat! Bye!
Birthday niya. Birthday niya?
Si mama niya. Nanay Aida.
Oh, birthday.
Maglalabas si ano. O ngayon, wala nang hirap po yung ano. Wala na masyadong hirap yung sa tubig. Ano na lang, washing na lang. Pagka may kuryente na kaTechRam, mabilan natin ng washing machine. Si Kuya Jesus. Okay, tinitimplahan na po yung ating napakasarap na sauce.
Arigato na, sir. Pwede na pong mag-umpisa.
Oh, kasi luto na rin dun eh. Pero ako yung naguluhan, Kuya Jesus, sa ano mo. Dapat yung puti, tignan mo. Yung puti, hindi siya dito. Walang puti, yung decolor lang.
Eh, pang ano, pambahay din.
Ah, okay.
Hindi ko naman po pinanlalakad. Wala naman akong panlakad po yan, puro pambahay lang po.
Okay. Pagka may kuryente na, doon na lang tayo bumili ng washing na. Okay.
Pwede ba, TV? Alam mo na, sir?
Paano? 10 minutes, ready na tayo?
Ready na po, sir. Kuya Boss, pakipasok mo na nga to. Ay, sir.
No, thank you. Ako na.
Arigato, sir.
Thank you, thank you. Ready na po yung ating mga handa para sa ating birthday boy. <laughs> Nahuli. Okay, gutom na si Kuya Kit. Ala, ayan po siya. Oh. Nagutom. Magaya ka.
Kaya po tayo kaTechRam.
Anong lasa?
Masarap po.
Okay.
Lasang-lasa po yung barbecue.
Nahuli natin si Kuya Kit. Nahuli ang ating Kuya Kit. Gutom na. Ito pa.
Mainit. Mabigat, sir.
Okay.
Kaya?
Thank you. Tapos nahulog eh, no? Nahulog, nahulog, nahulog. Hindi. Ayan. Magkaganyan sila. Ayun, grabe oh.